Napanood niyo ba ito, bayan? Nag-viral ho ito sa social uh, media. Ngayon ay uh, yung lisensya ng driver ng pick-up. Napanood niyo ba ito? Nag-viral ho ito sa social media, nambugbog po ng bus driver sa Cavite. Ah, suspendido po ng ah, ninety days ang lisensya ng pick-up driver na ito. Ha? Nakunan po ng video habang binubugbog ang matandang driver. Kawawa ng pampaserong bus sa Silang Cavite. Tinugunan kaagad yan ng Department of Transportation sa direktiba ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Junior na panagutin ang mga abusadong driver. Ah, pinatawag ng Land Transportation Office dahil nakasaad po sa report ng Silang Municipal Police Station na nagbanggaan ng Toyota Hilux na minamaneho ni Arnie Jose Montes at ang Public Utility Bus. Pinatawag ng L T O, Land Transportation Office, ang driver para po magpaliwanag kung bakit hindi siya dapat kasuhan ng reckless driving at tamakan sila ang kanyang lisensya. Iginiit po ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez na walang puwang sa kalsada ang mga abusadong driver. Hindi hihinto ang uh, D O T R sa pagsususpinde ng lisensya ng mga abusadong driver na sangkot sa road rage. Ah, lalo na sa insidenteng ito na kung inyo pong mapapanood, kitang-kita sa video kung paano niya sinaktan ah, nung uh, driver ng Hilux, yung matandang driver. Sus porbida. Ah, ang sabi ho ni Secretary Lopez, hindi palalampasin ng D O T R ah, ang kanyang mga maling asal. Okay, so uh, hindi lang ho, ah, may show cause order na. Disiplina ho ang kinakailangan dito sa mga taong abusado. Samantala, yung nag-viral din ito. Habang buhay din. Ha? Okay. Ah, habang buhay na pagkansela din sa lisensya ng U V Express na nang araro. Napanood niyo ba ito? Nang araro po siya ah, ng uh, labing apat na sasakyan sa Commonwealth, Quezon City. Habang buhay na pagkansela din sa lisensya, ipinag-utos ng D O T R through Acting uh, Transport Secretary Banoy Lopez.
Ah, isa sa mga motorista ang naiulat na namatay at labing tatlo ang sugatan. Tugon pa rin ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na panagutin mga mapang-abuso at responsableng driver. Ah, sa investigation ng Quezon City Police District at L T O, umamin ang U V Express driver na si Roel Flores de la Serna na gumamit siya ng shabu noong Huwebes ng gabi, ilang oras bago ang naturang insidente. Binigyan din po ng D O T R ni Acting Secretary Lopez na hindi hahayaan ng Department, sus grabe no? Department of uh, Transportation ang mga reckless na driver, lalo na't mga gumagamit pa ng iligal na droga na makapagmaneho at malagay sa panganib ang buhay ng mga motorista at ng mga commuter. Sinisiguro ho ngayon na hinding-hindi na makakapagmaneho ito pong driver na ito. At paulit-ulit na sinasabi po ng pamahalaan na dapat ligtas ang ating mga kalsada, ang ating mga motorista, mula sa mga ganitong responsableng abusadong driver. At nagpapaabot po ng pakikiramay ngayon ng D O T R o sa isa po sa mga biktimang namatay. Itong si De La Serna ngayon ay nakakulong na sa Quezon City Police District at naharap sa patong-patong na mga kaso. Okay, may inspection pa yata ngayon si Secretary Lopez. Siguro sa mga pa- terminal ng bus. Inatasan din ni Secretary Lopez ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na maigpit na ipatupad ito pong Department Order twenty twenty-five dash zero zero eight na nag-oobliga sa mga operator ng mga pampublikong sasakyan na isailalim sa mandatory drug testing ang kanilang mga driver at madaliin ang pagkumpleto sa I R R, Implementing Rules and Regulations. Pinatitingnan na rin sa L T F R B kung maaaring mabigyan ng danyos ang mga biktima sa pamamagitan ng insurance company ng U V Express na isang public utility vehicle.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Grabe ito, bayan, ha? Habang buhay na pagkansila. Sos, morbida. Ngayon naman, ang uh, D O T R ay nag-inspection po sa mga bus. Sunod-sunod pong ginagawa ngayon ni uh, Secretary uh, Banoy. Opo, uh, dahil ilang araw na lang ay uh, undas na. So para masiguro po na uh, maayos ang uh, kondisyon at roadworthy ito pong mga sasakyan, ha? Uh, pampublikong sasakyan. Importanteng ma-inspection po yan. Uh, lalong-lalo na ang mga terminal ng bus dito po sa Metro Manila, sa Cubao. Oh, handa na ba lahat ng bawat terminal? Ah, sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero sa darating na undas? Oh. Ah, meron na hong notice na inisyu dahil sinita yata ni Secretary Lopez din yung ilang mga bus company noong Hulyo na hindi pa rin compliant sa terminal at road safety standards. Gaya po ng jam liner na may isang bus, ha? May isang uh, bus unit na bibiyahe kahit nakakalbo na yung gulong. Pasensya na po sa mga ano, ha? Oh, may mga kalbo. Kalbong gulong, ha? Gulong. Okay. Yan pinaka-importante. Roadworthy. I-check niyo yung mga gulong, baka kalbo. Jam liner ito. D L T B Bus Company. Paso ang business permit. So, Dagupan Bus Company Incorporated namamahala sa Solid North Transit na nakitaan walang tamang pasilidad para sa mga pasahero. Ano ba yan? Nakitaan din ang paglabag ang Superlines Bus Company na walang maayos na terminal at upuan para sa mga pasahero. Hoy! Oh, sabi po ni Acting uh, Secretary Lopez, hindi dapat eh, panay kabig lang. Kailangan may sukli sa pasahero. Tama lang naman. Ha? Pare-pareho lang naman nagbabayad ang mga pasahero, sabi po ni Secretary Lopez. Oh. Unfair. Oh, sa mga pasahero. Hmm. Maayos naman na nakita ni Secretary Lopez sa pag-asikaso sa mga pasahero ng Victory Liner Incorporated, Viron Transit at Alps Bus Company. At tulad po ng ginagawa ng Victory Liner, kung saan naglagay po sila ng stepper. Ayan, maganda, stepper. Para ginhawa makaakyat sa bus, lalong-lalo na ang mga P W Ds, person with disability, at mga senior citizen.
Oh, ganun din dapat sa iba pang mga terminal ng bus. Maglagay ng mga stepper. Oh, dapat nasusunod ang tamang standard sa lahat ng mga bus terminal. Magkaroon ng maayos na upuan. Magkaroon ng maayos na mga ventilation para sa mga pasahero, lalo na mga senior citizen. Ah, mga P W D, mga buntis. Ah, malinis na palikuran. Kabilang na ang all-gender restroom at lahat ay pwede hong makagamit. Komportableng mga rest area sa mga driver at maayos na diaper changing area. Lactation. Yan, lactation po sa mga nanay. E di pinag-utos po ngayon ni uh, Secretary Lopez, ah, ang L T F R B, patawan ng parusa mga bus company na hindi sumusunod sa tamang terminal standard.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.